Uh, nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos, uh, merong namatay dahil sa drug overdose. At makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos.
Alam na rin pala ni V P Sara, courtesy of Dean Chase Facebook page.
Accounts of
Tinalo niya pa ang mga stream media sa Pilipinas pagdating sa balita, lalo na sa isang First Lady ng Pilipinas. Siya ang kauna-unahang Pilipino O F W sa Amerika nakakuha ng exclusive documents mula sa Police Department ng Amerika. Ibig sabihin, valid ang documents hawak niya. Pakinggan po natin ang kanyang pasabog.
what had happened on March eighth, on a Saturday, katong nakita ng patay nga lawas si Paulo. And that on that document, it includes names and complete accounts of what had happened that day. So I had decided, and my family, and we had actually talked to a couple of counselors. Now, just to keep it for the time being, to protect me and my family. So, mao na akong buhaton. However, that does not mean na ako nang itago niyang tanan. So, akong hinahinayon og yabo on what I know. Okay? So, before nako ni buhaton, asa ko ipakita ninyo nga video. And tell me what you think about it.
Alright. May V I P dumating. Bilisan niyo lang mata niyo, ha? Ayan na. V I P daw dumating.
Kasama pala ang ating Sekretary ng Tourism. Yung Tourism Secretary natin ay si Christina Frasco Garcia. O
So, as you saw sa video, um, naay mga personalidad dito nga taga Cebu. So, kining video actually pa- para ni sa mga Cebuano or pwede ra sa, sa mga dili ra sa taga Cebu o kanang interesado mo. But as you saw sa video, uh, naay mga personalidad dito nga taga Cebu, no? Kay kaila kaayo tani nila. And usa ani nila nga mga tawhana kay mao ang nipirma sa um, impeachment case ni Sara Duterte. And wala mo nahibong Kani siya, umagad man gyud siya, no, sa atong gobernadora diha karon sa Cebu. Wa mo nahibong ngano ni pirma sila nga maka Duterte man kay na sila sa una. Di ba? Kusgan man kay lang support ni Duterte sa una, karon for some reason nawala. Vocal na kayo nga atong kanang gobernadora diha ron sa Cebu nga mo support mo suporta gyud kuno sila ni kuan ni ni B B M, and you wonder why. Now karon, going back to the video. Kana sila mga tawhana nga nakita niyo karon kay part na sila sa entourage. Og mga bright mo, please catch up. Um, kana sila, wa mo nahibong na nagsugod naman unta pangumpanya, pero wala man ang mga tawhana ron sa pangumpanya. Wa mo kabantay? Missing in action sila. That makes you think. Karon, um, kini sila mga tawhana, nag-family reunion, wala nang apil, wala kibaw. Oh, I really don't know sad o kanang nauli. Honestly ah, I really don't know og nauli na ba sila. Kasi ang ilang gingon mo ni Castro kay nauli na ko natong pagpisa Jace. One thing I can guarantee you, wala ni sila gipapauli atong pisa Jace. Kay again, Lunes na diha, then Domingo diri sa mga. So imposible kayo nga papaulion sila ana kay the day after or the day prior na namatay niya, the day after papaulion sila, imposible na mahitabo. So karon, di ba nangutana mo kaysa pay parts entourage? O bright mo, dali ra mo makakatch up. <laughs> Wa mo nahibong ano sila nagapil-apil sa kanang mga uh, uh, pangumpanya karon? Nagpa-family reunion, wala sila. They're missing in action. Why? Di ba? Wa mo nahibong? So, that's one pasabog nako for today. Okay? And do your own investigation, mga mga Bisaya, mga Bisdak, mga Brighta, di ba? Do your own investigation and see what's going on. Nga, ako'y pasabog karong adlaw. Yes. As promised, ako i-deliver akong pasabog karon. Um, as you guys know, nakadawat ko kanang dokumento or information with uh, the accounts of what had happened.
Uh, nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.